Good evening. Share ko lang sa inyo, ha. Kay hindi ko bala maributay. Maobra na ko tani, pero nadumduman ko, i-share ko lang ni sa inyo. Ambot ko natabo man ni sa inyo. Abi niyo nga akon bala kagina nga pagkaon nga ginbakal nga for lunch. Kay ready to eat na na yung akon nga food sa lunch. Pero kung ari diri nga akon nga bana, sometimes galuto siya for me. So kagina, nagbakal ako. Abi niyo kanamit pa to bala nga utan. Nadumduman ko pa to, may puso, okra, may kamatis, parang laswa gid siya ya. Kay bala mo kung arthritis ka kuno, hindi man manami ang mga munggo. So, amo gid to ginpili ko. Kag hindi man kuno manami ang may gata. So, amo gid to ginbakal ko kagina. Abi niyo natabo? Pagpuli ko sa balay, of course, syempre, dal-on mo tanan mga pinamaklan sa car, pasaka sa babaw. Pero daw nadala ko gid to bala kagina ang kan-on ko kag ang utan. But pag-abot ko, wala pa ko nagkaon. Kay may ginkaon ako tong tinapay sa GT, ginbakal ko sa GD. Kag talagsa lang na, nag-share ako kagina. Kay sa totoo lang bala, talagsa ko ya gainom cold kay ngaa, gina-ano ko gid niya, ginahalungan ang akon nga tingog. Maskin hindi man ko ya manami gid magkanta, pero ga-avoid ko sa cold para, of course, ang mga high pitch sa pagkanta, malab-ot naton, o di ba? So, ang binaklan ko kagina, wala ko totally makaon pag-abot ko. So, nagsulat ko anay. Past 2, grabe istorya, no? Makaon ako. Kay siyempre, excited man ko sa utan nga ginbakal ko. Talagsa ka lang na nga daan kakita sa market nga may puso, may okra, with kamatis, amo lang na siya. Talagsa lang na. So, kagina, excited di ko kay may ara. Sang makaon ako bala, ayawan ko ya kapangita kung diin siya. Ginbalik ko man sa car, wala man to. Tanan-tanan, gintan-aw ko, wala man to. Ambot ano natabo. Ginpamangkot ko si Smith, bata ko. To, ginkuha mo di? Ay, way ko di kakuha, nay, ah. Wala. Tanan nga kahigaran, pangita ko, wala.
So, anong natabo? Diin to siya ya bala nagkadto? So, meaning wala ko ya kagina nakakaon sang lunch. May lang kami tinapay, ako amo to akong ginkaon. Pero hindi ko maributay. Diin na ato bala atong pagkaon? Masi wala ko lang ma-check up sa car, pero mostly diri gid na sa tupad mo. Ginpanaugan ko to liwat. Wala to siya. Gin-recheck ko naman di sa mga kahigaran, sa mga lamisa. Wala ko gid makita. Diin na to ayhan? Excited pa naman ako magkaon sang utan. Ay, ambot na lang ah. Tani buwas makakita pa ako sa amo to nga utan. No, kay talagsa ka lang nakakita sa sentral mo. Ba't ang napanumdom ko, diin na to ayhan? Di man ko maghambal nga gintaban ato ka kuring. Kay wala man diya kuring sa kwarto ko. Ay, ambot ah. Pabay-i na lang da, pero galibog ang ulo ko kung diin to nagkadto. Sa inyo natabo man na, ha? Ay, ambot na lang, amo na siguro kung nagaedad na ta, no. Pero daw limpyo gid ang pamisaron kung wala gid to ya sa car mo. Tan-awon ko na lang buwas kay tamaran ako mapanaog. Thanks for watching!